Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa Mayo twenty-eight, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Mayo twenty-eight, habang ang kalikasan ay tahimik na dumadaloy sa paligid mo, mapapansin mong tila may mas malalim na agos ng damdamin ang pumapaloob sa iyong puso. Ang iyong matibay at maasahang pagkatao bilang isang Capricorn ay nagsisilbing pundasyon ng katatagan sa gitna ng malalambot, ngunit makapangyarihang alon ng emosyon na maaaring bumalot sa iyo ngayon. Hindi ito araw ng kahinaan, kundi isang paanyaya upang yakapin ang kabuuan ng iyong damdamin na hindi mo kailangang itago, kalabanin o kontrolin. Sa halip, ito ay panahon upang kilalanin at pahalagahan ang yaman ng iyong emosyonal na mundo. Ang simpleng kagandahan sa paligid mo, mula sa liwanag ng araw na dahan-dahang bumabalot sa kalangitan, hanggang sa banayad na pagaspas ng hangin sa mga dahon, ay tila may mahiwagang himig na binubulong sa iyo. Hayaan mong ang ganda ng kapaligiran ay mamangha at magpalalim sa iyong isipan. Ang ganitong uri ng pagkamangha ay maaaring magbukas ng mga bagong pananaw, bagong ideya, at mga pintuang matagal nang nakasara sa iyo. Kapag hinayaan mong mahulog ang iyong sarili sa hiwaga ng paligid, makikita mong may mga pagkakataong nabubuksan sa paraang hindi mo inaasahan. Ang araw na ito ay isang napapanahong paalala na mainam na simulan na ang mga bagay na matagal mo nang pinaplano. Huwag mong hayaan ang takot o kawalang katiyakan na hadlangan ka sa pagsisimula ng panibagong yugto. Bilang Capricorn, likas sa iyo ang pagiging responsable, mapagkakatiwalaan, at may disiplina. Ito ang iyong lakas, at ngayon ay tamang panahon upang gamitin ito upang maghasik ng mga binhi ng tagumpay. Sa bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa iyong mga pangarap, tandaan mong bawat maliit na kilos ay nagbubunga ng mas malaking pagbabago sa hinaharap. Kapag nararamdaman mong may pumipigil sa iyo, marahil takot sa pagkabigo, o pag-aalinlangan sa sarili, alalahanin mong hindi mo kailangang maging perpekto para magsimula. Ang kailangan mo lang ay tapang, at pag-unawa na kahit ang pinakamatatag na puno ay nagsimula bilang maliit na buto. Kaya sa araw na ito, gamitin ang enerhiya ng iyong pagkatao upang umusad ng may tiwala. Magtiwala sa iyong kakayahan, sa iyong puso, at sa iyong pangarap. Sa ilalim ng banayad na kapaligiran ng araw na ito, maaaring mapansin mong lumalalim ang iyong koneksyon sa iyong damdamin. Bagamat mas kilala ka sa iyong praktikalidad at pagkaorganisado, ito rin ay paanyaya upang igalang mo ang lalim ng iyong damdamin.
Hindi ito kahinaan kundi isang kayamanang matagal mo nang kinikimkim sa loob mo. Kapag natutunan mong yakapin ang iyong emosyon hindi bilang kalaban kundi bilang gabay, mas mapapalawak mo ang iyong pananaw sa buhay. Hindi kailangang ipagtabuyan ang damdamin, ito ay pwedeng gamitin bilang inspirasyon upang mas magpakatotoo sa iyong sarili. Ngayong araw, hayaan mong pagsamahin ang iyong lohikal na pag-isip at ang kalinawan ng iyong puso. Ibigay mo sa iyong sarili ang pagkakataong mapagnilayan kung ano nga ba talaga ang nagpapatibok sa iyong puso, ano ang mga bagay na tunay na nagpapasaya sa iyo, ano ang mga pangarap na tila paulit-ulit mo nang isinantabi. Baka panahon na upang bigyang pansin ang mga yon. Ang balanse ng emosyon at lohika ay magdadala sa iyo sa mga desisyong hindi lamang matalino kundi totoo rin sa iyong pagkatao. Maaaring makaramdam ka ng udyok na gawin ang isang bagay na labas sa nakasanayan mong zona de comfort. Bagamat sanay kang manatili sa ligtas at planadong mga galaw, ngayong araw ay may pagkakataon kang sumubok ng bago, isang desisyong puno ng pananabik ngunit kinakailangan ng tapang. Tandaan mong hindi lahat ng seguridad ay nakikita sa kasiguruhan ng mga plano, minsan, nasa tapang ito ng pagsubok sa bago. Ang gantimpala ng ganitong hakbang ay hindi lang tagumpay, kundi mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa kakayahan mong harapin ang di inaasahan. Sa aspeto ng trabaho at personal na buhay, ito rin ay magandang panahon upang suriin ang balanse ng iyong mga obligasyon at personal na kasiyahan. Kung pakiramdam mo ay napupuno ka ng responsibilidad, baka kailangan mong bumalik sa tanong na, nasaan ako sa lahat ng ito? Bigyan mo ng puwang ang sarili mo. Minsan, ang pahinga ay hindi katamaran kundi isang uri ng pagpaparangal sa sarili. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay pilak, simbolo ng kaliwanagan, katalinuhan, at balanse. Ang kulay na ito ay maaaring magdala sa iyo ng enerhiya ng kapayapaan at malinaw na pag-isip. Magsuot ng kahit anong may pilak o ilagay ito sa paligid mo upang maalala mong laging naroroon ang kaliwanagan sa loob mo. Ang maswerteng numero ay siyam, labing isa, at dalawamput dalawa, mga numero ng karunungan, personal na lakas, at mistikong koneksyon sa mas mataas na layunin. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang tahimik na pagmumuni-muni o pagsulat sa iyong journal, isang pagkakataon upang iayos ang magulo mong damdamin at magbalik sa gitna ng iyong sarili. Sa huli, ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na may kagandahan sa bawat emosyon at may kapangyarihan sa bawat hakbang ng katotohanan. Sa pagsasama ng iyong pagiging praktikal at damdamin, mas maihahayag mo ang buong potensyal ng iyong pagkatao. Ipagdiwang ang araw na ito bilang isang pagpapatibay ng iyong katatagan at paglalim ng iyong damdamin. Walang mas mahalaga ngayon kundi ang yakapin mo ang buong ikaw, kasama ang iyong mga takot, pag-asa, pangarap at emosyon. Habang lumulubog ang araw, bigyan mo ng sandali ang sarili mong tanungin, ano ang natutunan ko ngayong araw tungkol sa sarili ko?
At kapag nahanap mo ang sagot, ituring mo itong regalo. Magsara ka ng araw na may pasasalamat sa mga emosyon mong dinala, sa mga ideyang pumasok, sa mga hakbang na kahit maliit ay patungo sa malaking pagbabago. Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagsasaliksik ng sarili, at ngayong araw, isa ka na namang hakbang patungo sa mas malalim na bersyon ng iyong pagkatao. Patuloy kang magtiwala sa iyong sariling landas. Ikaw ay nilikhang matatag, mapanuri, at may lalim, mga katangiang bihira, ngunit lubos na makapangyarihan. Sa bawat araw na lumilipas, lalo kang nagiging buo. Maglakad ka sa landas na may tiwala sa sarili, yakapin ang damdamin, pahalagahan ang karanasan, at ipagdiwang ang buhay na unti-unting lumilinaw sa iyong harapan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.